Morning, morning mga kachabi. Ayan, today is November 19. So, for today's vlog ay manguha tayo ng pwedeng ulamin sa labas.
Oh my God.
Samahan niyo ko guys. Let's go. Guys, nagdala ako ng plastic para may lagayan tayo. May maulan. Maulan. Yung kuha lang tayo ng pwedeng ulamin dito sa labas. Yan, merong malunggay. Merong, yan, malunggay yan, malunggay. Meron ding papaya. Yan, kuha tayo ng papaya. Ang liit. Pwede na yan. Yan sa plastic. Oh. Isa pa.
What? What?
Marami na yan.
What?
Ano ba? Tatlong papaya. Yun sana, oh. Meron pa. Pwede na to. Tapos kuha tayo ng talbos ng kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy, lagyan ng talbos.
Oh, wow!
Ayan. Dito pa sa baba.
Eh, umuulan. Lagay muna natin dito. Tapos ito. Kuha tayo ng talbos. Ito pa. Meron pa dito. May talbos pa dito. Ayan. Tapos ito. May sitaw. Yung pinadapa ni Uwan. May mga bulaklak pa siya, oh. Ito, oh. Walain mo yun kahit nakadapa na namumunga pa rin. O, di ba? Yun ang pinating maulam ngayon. Wala na. Meron pa kaso tigulang. Alright. O, di ba? May kamuting kahoy, no talbos. May papaya. Yan muna natin. Tapos kuha tayo ng malunggay. Tayo ng malunggay. Kaso ang taas. Ito na lang.
So nice.
Tapos are. Yan. O, di ba? Yan, lutuin natin. Samahan niyo ako guys, lutuin natin. Galing ko lang sa tangkay itong ito para madali. Hindi mo nakakaya pag sa bahay. Tanggal na tangkay. Ito yung tanim ko dito, ano. Hindi tayo na kumuha ng basta. Tanim ko to guys. Napakinabangan na natin yung ating tanim. Hindi na tayo manghihingi sa kapitbahay. Kasi meron tayo sariling tanim. O, di ba? Pag may tinanim, may aanihin.
Huh?
<clears throat> Ayan, madami na to. Oh.
Oh, wow.
Healthy pa. Healthy daw to, malunggay. Di ba ano daw to, parang kabilang sa herb. So ayan guys, let's go. Lutuin na natin. The base. Back to the base. Masungit ang panahon. Ano natin, gataan natin to. Gagataan natin. Yan, igamit natin. Isama natin yan mga yan. Oh, hindi pa. Tapos ang ilalagay natin dyan ay ito. Guys. Yan. Bili tayo ng coconut powder. Tara, bili tayo sa baba. Ayan, labas ulit tayo. Bili tayo ng coconut powder.
Ano?
Pabili po.
Ano?
Coconut powder.
Ha?
Coconut powder.
Wala. Coco Mama lang.
Ah, pwede na yan. <laughs>
Pwede. Gagawin mo na ang powder. Ito po.
Ano pala yan? Magkano yan?
38 po.
Ay, Gcash, pwede.
Pwede po.
Wala tayong cash, walang ATM dito eh.
Gagawa na nga rin kami.
Ating sangkap. Oh, prepare. Ready na. Gawin na natin.
Kaya.
Ayain pa naman sana kita magpunta ng palengke. Kung may niluluto mo.
Pwede natin yung mga lulutuin. So let's go, lutuin na natin.